Kas kumain. Ayan. Kas kumain aking mga nano. Morning, kaalaga. Gawin tayo pagkain ng ating uh, makukulit na boys. Ano, ito yung aking ginagrind muna bago natin pakain sa kanila. Tapos lagyan natin ng Cerelac. Cerelac. Yung gamit namin Cerelac mga kaalaga ay wet and banana, wet banana and milk. Yun yung gamit natin. Yan yung recommended ng aking uh, vet doktor natin. Ayan, shout out sa iyo, Doc. Isa din sa nanonood sa ating video. <clears throat> Hayaan mo, isakay kita papuntang Baguio. <laughs> Gusto mo, Doc? Sama kita sa Baguio, Doc. Ayan, kalaga ito. Tingnan natin mamaya. Tara, uh, lagyan, lagyan ko lang ng init na tubig. And then, palamigin natin. Ayan. Ito yung abang. Ayan, nakaabang na sila mga alaga. Oh, sit down, sit down. Sit down, sit down. Behave, behave. What? Gutom na? Okay. Sige, ito lang. Oh, ito. Ayan, hindi nila nauubos yan. Pero, kumakain. Ito po isa, hindi na siya nagdididi. Ito lang yung nagdididi ngayon. Ito ayaw niya na ng milk. Ah, uh, twenty-five, bali fifty-five days nila ngayon makalaga. Siya hindi na siya nag, ito, si, ano, si Mids. Ito naman pangalan nito makalaga, Uno. Si Uno. Ayan. Ito yung super nano makalaga, oh. Tingnan niyo, super nano yan. Ayan po. Sabi yan makalaga, sulit sulit yan. Yung isa kinuha na po. Ayaw lang magpabanggit yung isa. Kinuha na po sa Baguio, makalaga.
Ito. Solid na kalaga, oh. Lakas na kumain talaga. May honey yan. May honey at saka uh, wala nang milk kaya mga kalaga. Ayos. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood ng ating video dito sa ating dalawang uh, chicks boy. Ah, the future chicks boy. <laughs> Ayan, alaga. Grabe to, solid to. Salamat sa mga nagko-comment at nagtatanong. Uh, hindi ko po inire-rehome to. Uh, porkip po, porkip muna. Salamat po. Ayan o, alaga. Kakain at kakain mo yan. Tapos ito mamaya, hingi pa ng milk yan. Hingi pa siya ng milk. Ayan. God bless po.
Super talaga din.
Mga kalaga, palamigin natin. Tapos lagyan natin ng ano. Wala akong nilalagay. Ano lang siya, dog food. Dog food lang at saka uh, Cerelac. Hindi ko na nilagyan ng gatas. At saka honey. Isang ano lang, isang ganito. Or isang tablespoon. Ayan. Ito mga alaga, marami naman to eh. Dalawa, dalawa lang naman sila. Kaya kain natin. Palamigin ko muna. Kain natin yan.